Hello mga guys! Welcome to Angela's Vlog. So for today's video is napag-isipan kong i-harvest na yung tinanim ko na mani. Hindi ko pa alam talaga guys kung pwede na siya i-harvest, pero kailangan natin siyang i-harvest kasi nanunuyot na yung lupa. So ayun na nga guys, andito na tayo sa lugar ko kung saan napakatahimik talaga ng paligid. So back tayo doon sa pag-harvest ng mani na aking tinanim. So ayun na nga is may nauna na ako ditong na-harvest kanina. So ito muna natin yung isang lalagay natin sa ating lalagyan. So ayan. So ayun na nga guys, dito at nakikita nyo naman na tuyot na tuyot na talaga yung lupa. So ayan, konti lang talaga dito yung na-harvest ko na una. At kita naman talaga guys nga yung lupa nga is sobrang tuyot na talaga kasi ilang araw at ilang buwan na rin talaga na, na napakainit dito sa aming lugar. So ayan, may tanim na rin ako dito mga balinghoy tubo at saka yung kamote. Kasi yung dahon ng kamote is nanuyot na rin sa sobrang init. At pumunta naman tayo dito sa kabila kung saan is nakapag-harvest na rin ako kanina. Hindi ko lang na-videohan kasi nga huli ko na naisip na i-vlog ko pala itong <laughs> aking pag-harvest ng tinanim ko na mani. So ayan guys, kita nyo talaga na konti lang talaga yung naha-harvest ko na mani. At saka yung ibang mani dyan guys is maliit pa. Parang hindi pa niya oras na i-harvest. Pero hindi ko lang alam guys ha, pero pang three months niya na yan dyan natatanim ko. Pero hindi ko alam kung kulang pa ba yung araw na yon or yung buwan na yon or sobra na. Kaya nga guys, sinarvest ko na siya kasi nga na ano na ako kasi yung kanyang ano, yung kanyang dahon na rin is nanunuyot na rin siya. So ayan, mag-harvest tayo dito sa kabila. Ayan. Kita niyo naman guys na konti lang talaga yung kanyang laman. At ang ginawa ko talaga dito guys is binungkal ko pa talaga yung kanyang butas kasi nga nagpananigurado tayo na kung may laman pa or wala. So ayan, nakitang kita naman na may laman pa talaga na nasa ilalim. So hindi natin alam kung na-harvest ba natin lahat yung sa kanyang puno or hindi pa or may natira pa bang iba. So ayan, dito naman tayo sa kabila. Hindi ko alam kung ano. Matigas talaga siya guys kasi nga tuyot na tuyot talaga yung lupa. Napakahirap talaga siyang i-harvest. At hindi ko na rin hinintay na umulan pa guys para sana sa mas madali ang pag-harvest natin. Kasi nga may pasok ako ilang araw na lang. So ayan na nga, kaya hinarvest ko na muna bago ako umalis dito sa aming bahay. At kitang-kita naman guys dito sa ibang mani na part is parang nabubulok na siya pero wala namang ulan. Siguro guys, sobra na siya siguro sa buwan. Hindi ko lang alam talaga guys. Pero hindi, hindi talaga ako marunong kung kailan i-harvest yung mani or kailan siya dapat na i-harvest na araw. At dito na nga guys, medyo madami-dami na na ating na-harvest pero kailangan natin siyang ubusin lahat na ating tinanim kasi nga sayang naman kapag hindi siya nagsabay sa ating pag-harvest. So guys, kitang-kita naman na nahihirapan talaga ako na kunin yung mani sa lupa kasi nga sobrang tigas talaga ng lupa kasi nga nanunuyot na talaga. Pero dahil kailangan nating i-harvest silang lahat, kaya for the go. Mag-comment nga kayo dyan guys sa ilalim kung anong buwan ba talaga dapat i-harvest yung mani. Para naman guys sa susunod kapag nagtanim ako is may idea na ako kung kailan ko siya i-harvest. Thank you! Bumalik na tayo dito kung saan is nag-harvest pa rin talaga ako ng mani. Is madami-dami na lang talaga guys ang aking na-harvest. Pero for the go. Sa totoo lang din naman guys, nakapasahirap talaga guys mag-harvest kapag ikaw lang talaga yung nagbibideo sa sarili mo. Huy! So ayun nga guys, nahihirapan talaga ako ditong i-harvest kasi nga napakatigas talaga ng lupa. Pero for the go lang tayo guys kasi kapag naluto naman na yan mamaya is makakakain na naman tayo ng maayos. Huy! Nga napag-isipan na mag-harvest kasi ngayon lang talaga ako nagkaroon ng oras. Nahihirapan din ako dito mag-harvest guys kasi ngayon paligid niya is maraming damo. Sobrang hirap talaga guys mag-harvest pag ganito.
Pero for the go pa rin tayo guys. So ayan na nga guys, kitang-kita naman dito na binubungkal ko pa talaga yung ilalim niya kasi meron pa talaga mga natitira guys. Ayan, may natamaan pa akong isa. Napakaganda naman ng laman niya guys, so parang tama-tama naman yung ating pag-harvest. So ayan na nga, patuloy tayo sa pagbungkal dito pa may natira pa. Ayan, may isa pang natira guys. Hindi ko talaga maiiwasan habang nag-harvest ako dito is may naiiwan talaga sa ilalim. Kaya sinisigurado ko na wala talaga maiiwan. Pero kung ako ang pipiliin, mas okay lang yung maiwan yung mani, wag lang ikaw. Huy! So habang nag-harvest ako dito is may nakukuha ako na minsan isa, yung minsan wala talaga ako nakukuha guys. Pero for the go pa rin tayo guys kasi sabi nga nila kapag may tinanim ay haanihin. So ayan na nga guys, may naaani na tayo kahit maliit lang is okay lang yan guys, at least may naani tayo for today. Hindi ko talaga guys maiwasan na hindi matamaan yung mga nasa ilalim kasi nga isa lang yung gamit kong kamay kasi nga yung isang kamay ko is nagvi-video. Pero for the go pa rin tayo guys kasi nga kailangan natin makaharvest ng marami para naman maging marami naman yung ating makakain mamaya. Kahit maliit lang yung laman ng bawat puno is kapag kinumbay naman natin yung is magiging marami naman talaga sila. Ayan na nga oh, napakarami na guys. Kailangan lang talaga natin magtiyaga sa pag-uukay dito sa lupa para lang talaga may ma-harvest tayo kahit papano.
A few moments later.
So ito na nga lahat ng nakuha ko. Okay na to guys kasi madami-dami na naman. Dalawa lang naman kami ang kakain. So yan muna for today's video. Bukas ulit. Bye-bye!